Sa isang malawak, maaraw na gubat, si Haring Leo, ang malakas na leon, ay nahuli sa malupit na lambat ng mangangaso. Ang kanyang malalakas na dagandong ay naging desperado, umaalingawngaw na iyak. Lumaganap ang takot habang siya ay nagpupumiglas, ang kanyang malaking lakas ay walang silbi laban sa mga lubid. Sumiksik ang pag-asa sa kanyang puso, tila imposible ang kalayaan. Bigla, isang maliit na daga sa bukid, si Sir Squeakington, ang mabilis na lumapit. Naalala kung paano minsan pinatawad ni Haring Leo ang kanyang buhay, nag-alok siya ng tulong. "Oh, Haring Leo, huni ng daga, pakiusap, hayaan mo akong tulungan ka." Nagbiro si Leo, "Ikaw, isang hamak na daga, ano ang mabuti mong magagawa?" Ngunit habang papalapit ang malalayong boses ng tao, ang takot ay naging desperadong pakiusap. Nawala ang pagmamataas ni Leo, kailangan niya ng tulong, mabilis. "Pakiusap," ungol niya, ang kanyang boses ay hindi karaniwang malambot, "nagkamali ako. Tulungan mo ako, munting kaibigan." Agad sinimulan ni Sir Squeakington na ngatngatin ang pinakamakapal na lubid gamit ang kanyang matatalim na ngipin, nagtatrabaho ng walang pagod. Dahan-dahan, naputol ang mga hibla hanggang sa lumitaw ang isang malaking butas. Sa huling hila, nakawala si Leo. Tiningnan niya ang pagod na daga ng may malalim na pasasalamat. Natutunan ni Haring Leo ang isang makapangyarihang aral ng araw na iyon: huwag kang matakot na humingi ng tulong, sapagkat maging ang pinakamaliit sa atin ay maaaring magbigay ng pinakamalaking tulong. Ang paghingi ng tulong ay isang matapang na kilos na nagbabago ng mga imposibleng sitwasyon tungo sa mga tagumpay. Kung nagbigay inspirasyon sa iyo ang paglalakbay ni Haring Leo, mag-subscribe sa FilipinoRepo para sa higit pang mga alamat na kwento. I-like kung ilalapat mo ang aral na ito ngayon, at magkomento kung anong sikat na kwento ang dapat naming ibahagi sa susunod.